Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Siniguro ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng abot-kayang bigas sa mga pamilihan. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, malapit nang matapos ang anihan para sa wet season ng taong ito. Aniya, nasa 90% na ng palay sa buong bansa ang naani na. Mahigit 3 milyong metriko tonelada ng bigas ang inaasahan ngayong Nobyembre at Disyembre. Nabili naman ang naaning bigas sa presyong 22 pesos kada kilo habang ang farm gate price ay nasa 23 hanggang 25 pesos kada kilo. Nagkakahalaga ang regular well-milled rice ng 42 pesos at 80 centavos kada kilo sa merkado habang 45 pesos per kilo naman ang presyo ng well-milled. Nilinaw ni De Mesa na may inaasahan pa ring paggalaw sa presyo ng bigas dahil may ilang lugar pa na hindi pa naaani ngayong wet season. Inaasahan nga abot sa 20 milyong metriko tonelada ang kabuuan ng maaaning bigas sa buong bansa ngayong taon. Kinatigan ng Korte Suprema ang desisyon ng Sandiganbayan na inilabas noong 2012 na nagbabasura sa kasong ill-gotten wealth laban kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at mga crony nito. Sa inilabas na desisyon ng Supreme Court en banc, kinatigan rin ang resolusyon na nagbasura sa ikalawang amended complaint ng gobyerno. Ibinasura rin dito ang petition for review on certiorari ng gobyerno. Noong 1987, nagsampa ng reklamong may kaugnayan sa ill-gotten wealth ang Presidential Commission on Good Government laban kay dating Pangulong Marcos, dating First Lady Imelda Marcos, Lucio Tan, Don Ferry at 22 pang iba. Ginawang respondent rin ang 18 korporasyon sa kaso. Noong Hunyo 2012, ibinasura ng Sandiganbayan ang reklamo dahil nabiguan niya ang gobyerno na patunayang ill-gotten at mula sa gobyerno ang yaman at ari-arian ng mga Marcos. Noong Setyembre, ibinasura rin ang motion for reconsideration ng pamahalaan. Inilapit ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa Timor-Leste ang posibilidad na ilipat sa kustodiya ng Pilipinas si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Ayon kay Remulla, sinabi niya kay Timor-Leste President Jose Ramos Horta sa kanilang pulong noong Sabado ang sitwasyon ni Teves at ang mga kasong kinakaharap niya.
Aniya, sa ilalim ng panuntunan ng United Nations, tungkulin ng mga miyembrong bansa na ibigay ang isang pinangalanang terorista sa bansang uusig sa mga kaso nito. Umaasa si Remulla na positibong tutugunan ng gobyerno ng Timor-Leste ang panawagan niya. Naharap sa kasong murder si Teves dahil sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam pang iba noong Marso at sa tatlo pang biktima noong 2019. Napabalitang nagtatago si Teves sa Timor-Leste matapos mabigong makakuha doon ng special asylum status. Samantala, sinabi ni Remulla na inimbitahan siya ni Ramos Horta na magpunta sa Timor-Leste at magsalita tungkol sa hustisya at pagpapatupad ng batas. Naniniwala ang kalihim na maraming matututunan ang Timor-Leste sa sistemang legal ng Pilipinas. Nagkasundo ang Department of Education at ang Department of Health na tutugunan ang mga problemang pangkalusugan na direktang nakakaapekto sa mga mag-aaral. Pinag-usapan nina DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte at Health Secretary Ted Herbosa ang tumataas na bilang ng mga sakit tulad ng influenza sa mga paaralan dahil sa pagkakahawa ng mga mag-aaral. Tinalakay din ng dalawa ang mga insidente ng HIV/AIDS sa mga kabataan, teenage pregnancy, mental wellness at iba pa na nakakaapekto sa pangkabuuang pag-unlad ng mga estudyante. Ayon kay Duterte, hindi lahat ng suliranin sa paaralan ay resulta ng kalidad ng edukasyon dahil marami sa mga ito ay sanhi ng pisikal at mental na kalusugan. Aniya, mahalagang aspeto ito na dapat bigyan ng pansin para masiguro ang pangkalatang pag-unlad ng mga mag-aaral. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 41 days na lamang at Pasko na. Ako si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.